Isa sa pinakamahalagang aspeto ng pagkakalapati ang maayos na kulungan. Ngayon po, bibigyan po namin kayo ng mga tips at pointers kung paano po gumawa ng maayos na kulungan. Kung magtatayo tayo ng loft, piliin natin yung lugar na yung mga ibon natin hindi sila maiistorbo. Like kung meron tayong backyard or meron tayong rooftop. Basta away from the busy masyado kasi yung ibon kailangan nila magpahinga. Ngayon po, kung napapansin po natin, ang ating pinto ay dalawa. Sa ganitong paraan po, maiwasan po natin ang paglabas ng ibon ng hindi kinakailangan. Meron po tayo ditong mga nakikita mga dowels na may slots. Ngayon, ito po yung labasan ng mga ulo nila kapag ka tayo po ay nagpapatuka. Para po hindi na po tayo papasok sa loob kung hindi naman po kinakailangan. Ito pong ating multi-purpose widowwood, marami hong pwedeng gawin. Ngayon po, kapag bata pa ho yung ibon, pwede ho yan maging mga box perches kung tawagin. Kapag po naman umidad na ang ating mga panlaban at namamaris na po, pwede na ho yan maging widowwood. Para po yan sa motivation. Kung saan po, yung babaeng ibon ho, nakakulong lang po dito sa enclosed na part at yung cock po na panglaban natin, dito naman po sa isang side. Kapag ka flyers loft, meron tayong mga boxes kasi iba-iba yung gamit niyan. Ngayon, pwede rin pong isarado yan at nabubuksan din po yan. Meron na rin po tayong droppings drawer para hindi na tayo mahirapan maglinis. Matik na po yan, pupunta sa ilalim. At syempre, ang ating floor grill. Isa po sa napaka-importante. Ito ho, napaka-komportable po nito sa ibon. Dahil ho, hindi siya malamig sa paa. Mainit po siya. Yan po ang gusto ng mga ibon natin. Kapag flyers, ang, ang gagawin nating loft, kailangan yung space, unang-una, komportable yung flyers natin. Kasi kapag ka nag-overcrowd tayo, dyan nalalabas yung mga sakit. Dito naman po sa baba, ito po ang tinatawag natin na louver vents. Siya po ang nagkocontrol sa hangin pagpasok para ho hindi solid na pasok. Kumbaga, nababasag po siya. Para komportable ang ating ibon at walang sakit. Kung kaya niyong gumawa ng mas malaking loft, mas maganda. Kasi pag mas malaking loft, mas maraming laman, mas malaki yung chances na manalo kasi mas marami kayong entries. Consider nyo lagi na yung space nila sapat para sa kanila at saka yung gagalawan nila, uh, komportable. Ngayon po, silipin naman po natin ang young bird section.
Ito po yung tinatawag natin na young bird box perches. Pagka young bird, eh yung comfort po nila. So makikita po natin ulit ang ating floor grills. Yan. Ang dropper drawer. Yan. Para po laging malinis at komportable ang ating mga ibon. Para sa pigeons, pagdating sa space is, uh, one cubic foot per pigeon. So, kung ilan na alagaan mo, eh, doon ka na mag-compute kung ilan ang laki na kailangan mo. Ito naman po ang ating mga shutter vents na tinatawag. Yan po. Yan. Yan. Diyan po natin na-adjust ang temperature ng kulungan. Kung gusto po nating mainit o kung gusto nating malamig. Kung gusto po nila dito lumabas, makakalabas po sila dyan. Papunta po sa labas ng kulungan. Yan. Meron din po yan shutter vents. Okay. Yan. Kung ang hinahanap natin is materials that would last, syempre combination yan ng steel and wood. Ito naman po ang ating louvers. Steel po ang ginamit natin sa labas para ho hindi madaling masira para sa ulan. At dyan po dumadaan ng hangin para ho hindi solid, para hindi ho direct impact sa ating mga alagang kalapate. Yung wood naman, eh, yun ang nag-a-absorb ng moisture at saka ng nagme-maintain ng temperature sa isang loft. Kung mapapansin po natin, ang combination po ng loft natin is steel tsaka wood. Ito pong ating flooring, eh, gawa po sa steel. Ang gamit natin, planks. Actually, mas ideal siya. Pero kung gusto nyo naman po ng mabilis linisin, ito po ang sagot. Simple but effective test para malaman nyo yung ventilation nyo kung okay is magpausok kayo sa loft nyo. Ah, kahit papel, sindihan nyo, pag, tas patayin nyo, uusok yan. Kung gusto nyo po malaman kung magandang ventilation ng inyong loft, kumuha lang po kayo ng isang pirasong papel, sindihan nyo lang, patayin. Kung napapansin nyo po, yung usok po natin pataas. Pag usok niyan, papunta sa taas, okay ang vents natin. So pagka umusok yan ng medyo sabog-sabog, eh, may problema. So ibig sabihin no, nagsisirculate po yung hangin sa loob ng loft natin. Yan po yung pinakamadaling paraan para makita natin kung okay ang ventilation natin. Ang isang loft na, na magandang ventilation, walang amoy. Kapag ang loft na pinasok nyo, eh, malakas yung amoy, medyo poor ventilation tayo doon. Kailangan mag-adjust tayo.
Yun po, nakita na po natin ang loob. Silipin naman natin kung anong meron dito sa labas. Ito naman po ang kanilang magiging waiting area. Kapag nag-aabang sila ng kalapate, galing sa karera. Akyat naman tayo sa landing board. Kailangan yung pwesto ng loft nyo doon sa hindi masyadong exposed sa daanan, sa mga tao, ganyan. Kung kaya mong ilagay sa taas, mas maganda sa taas. Pero kung wala ka namang taas, sa backyard pwede rin. Basta anywhere na hindi sila may istorbo. Kung mapapansin nyo po, ang ating skylight, yan po ay nakatutok sa ating hallway para ho sa natural light. Meron ho tayong mga fence dito para ho hindi dumapo sa ibabaw ang ating kalapati. Para ho sila'y dire-diretso papasok sa loob ng kulungan pagdating ng karera. Ito po ang ating aviary. At ito po ang ginagamit natin bilang bilaran ng ating mga alagang kalapati. Almost full day po silang nandito. Papasok lang po sila, pagpakakainin nyo na po sila. At saka pagka, ano po, magpapahinga na po. Kapag ang loft mo, maganda yung design, effective, mananalo yan. Kapag ang loft mo, poor yung design, eh, malamang hindi ka nananalo. Ang aviary po, usually, nandun na rin po ang ating release. Ganito po. Diyan na po dadaan ang ating mga ibon. Kung bubusisiin natin yung kulungan nila, makikita natin, ah, tama yung kulungan nila. Yung, yung pointers na andon. Andon ang ventilation, andon ang temperature, nandun ang privacy.